So ayan.
Mabilis si ma'am.
So ayan, Kat. May katanungan kasi si Ma'am Jane. Kung naging ulam ka, anong klaseng ulam ka?
Anong klaseng ulam ka?
Embutido.
Adobo.
Adobo. Bakit?
Matipid sa sahog.
Matipid sa sahog. So ikaw naman, Steve.
Si Mark muna.
O Mark. Kung naging ulam ka, anong ulam ka?
Ampalaya.
Bakit?
Mapait.
Mapait. So ikaw na, Steve, your turn.
Ginataang tulingan.
Bakit?
Makate.
Marami akong gata.
Ah, okay. So ako naman.
Akala ko Makate.
Ako naman, video mo.
Ikaw, ano gusto mo ulam? Ikaw?
I-video mo ako.
Hotdog.
Ako tanungin nyo.
Ah, ikaw, ano, kung ikay ulam, ano ka?
Chicharon.
Bakit?
Ang lutong.
Kasi maingay ako pag kinakain.
Ay!
Crunchy?
Ate Glenda.
Uy, si Glenda, ano ulam kaya to?
Wala na, tapos na eh.
Paksiw yan, paksiw yan.
May asim pa.
Glenda, paksiw, maasim.
<laughs>